Magsasagawa ng peace rally ang grupong The Real Autonomy Now o Ranao Movement sa Marawi City ngayong araw upang hayagang ipanawagan ang kanilang pagtutol sa Parliament Bill number three five one o ang redistricting bill na ipinasa ng B T A Parliament. Gagawin ang rally alas siyete ng umaga sa New Capitol Complex Road ng lungsod. Ang Parliament Bill three five one ay nag-aamyenda sa Bangsamoro Autonomy Act number fifty-eight upang muling hatiin ang tatlumpu't dalawang parliamentary districts ng rehiyon. Ang pitong parliament seat na nakalaan dati sa Sulu ay inilagay sa iba't ibang lalawigan at lungsod ng B A R M. Hindi na kasi kasama ang Sulu sa B A R M batay sa desisyon ng Supreme Court. Panawagan ng mga ito, no to unjust redistricting, uphold people's voice. Ayon sa grupo, wala sa timing ang pagpasa ng batas dahil isang buwan na lang ay gagawin na ang kauna-unahang halalan sa B A R M. Ito ang dahilan bakit pansamantalang sinuspende ng COMELEC ang ballot printing habang inaayos ang seat configuration, bagamat nanindigang tuloy ang halalan sa itinakdang petsa. Paliwanag ng Bangsamoro Parliament at ilang lokal na opisyal, ang redistricting ay hakbang para matiyak ang tamang representasyon ng Bangsamoro Parliament at para maisakatuparan ng maayos ang eleksyon. Inendorso rin umano ng mga gobernador ng B A R M ang inklusibong balangkas ng bill na dumaan sa mga public hearing at deliberasyon ng mga komite ng Parliament. Ngunit, giit ng Ranao Movement, hindi ito basta isyu ng redistricting. Ito ay batas na hindi lamang banta sa demokratikong representasyon ng mamamayan, kundi pati sa mga pinaghirapang tagumpay ng kapayapaan sa rehiyon. Nanindigan silang hindi makatarungan ang nasabing panukalang batas at ang kanilang rally ay panawagan upang ipaglaban ang karapatan at kinabukasan ng Bangsamoro. Giit ng mga ito, makatarungang representasyon at protektahan ang mga tagumpay ng peace process, partikular ang Comprehensive Agreement on the Bangsamoro o C A B. Drema Kitayan Bravo, N D B C, Bida Balita.